Tinuwid ni United States President Donald Trump si Hungarian Prime Minister Viktor Orban at tumangging bigyan ng exemption ang Hungary sa United States sanctions sa langis ng Russia. Hayagang ipinahayag ito ni Trump sa mga mamamahayag at dati na ring sinabi ng administrasyon ni Trump na napakaraming oras na ibinigay kay Viktor Orban para makahanap ng alternatibong pinagkukunan ng langis. Pero inisip ni Orban na siya ang pinakamatalino. At sa lahat ng taon ng digmaan ng Russia laban sa Ukraine ay wala siyang ginawa para hindi siya maging isang daan porsyentong dependent sa langis ng Russia. Ngayon, balak ng punong ministro ng Hungary na humingi ng pagpupulong kay Donald Trump sa Nobyembre para muling subukan ang palugit sa pagbili ng langis mula Russia. Ibig sabihin, sinusubukan na naman niyang mandaya at maghanap ng butas. Mariin ang pagtutol ng Budapest sa paglipat sa ibang pinagkukunan ng hilaw na materyales kahit may iba naman. Pero lalong nagmumukhang mahina ang posisyon ng Hungary at nagsimula na silang maghanda para sa mga aberya sa supply ng gasolina, kung saan sa mga gasolinahan ay naghahanda na sila sa malaking kakulangan. Pero matigas pa rin si Orban sa pagsasabing, "Hindi, gusto ko talagang bumili ng langis mula sa Russia." At sa episode na ito, aalamin natin kung bakit siya kapit-tuko sa langis ng Russia. Spoiler alert, dahil kumikita siya rito. Ako si Alexi Pechii, ikadalawa ng Nobyembre ngayon. Pag-usapan natin ang paksang ito. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko na mag-subscribe kayo sa channel na ito, mag-like, mag-iwan ng kahit anong komento sa episode na ito at siguraduhin mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Pechii News. Makikita ang link sa description ng video kung saan agad naming inilalathala ang bagong balita. Kung nais ninyong suportahan ang channel sa YouTube, pwede kayong mag-donate gamit ang mga link at detalye sa video description. Nakasulat, suportahan ang channel ni Alexi Pechii. Pumili ng komportableng paraan para sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Kaya, tumanggi ang Pangulo ng Estados Unidos ng Amerika na si Donald Trump na bigyan ng exemption ang Hungary mula sa mga Amerikanong parusa laban sa langis ng Russia. Iyan ang sinabi niya sa kanyang pahayag sa mga mamamahayag. Bukod pa rito, kinumpirma ni Trump na personal na lumapit sa kanya si punong ministro ng Hungary na si Viktor Orban na may kaugnay na kahilingan. Ngunit tinanggihan ito ng walang pakundangan. C P, hiniling ni Viktor Orban na alisin sa mga parusa ang Lukoil at Rosneft. Hindi namin ito ibinigay, pero humiling siya. Nakakatuwang tinawag ni Trump na kaibigan si Viktor Orban. Pero sa totoo lang, tinatawag din niya sina Putin, Xi Jinping at lahat ng iba pa na mga kaibigan niya. Si Viktor Orban, noong kampanya, ay umasa na magiging kanang kamay siya ni Donald Trump sa Europa pagsapit ng dalawang libo at dalawampu't apat, pero parang hindi natuloy. At ang mga bansa na patuloy na bumibili ng mga produkto o nakikipagtulungan sa mga kumpanyang napasailalim sa mga parusa ng Amerika ay nanganganib na mapasailalim din sa mga sekundaryang parusa dahil sa kanilang mga paglabag. At dito, paalala ko lang na medyo mas maaga ay hayagang sinabi ni Viktor Orban na magaganap pa rin ang pagkikita ni na Vladimir Putin at Donald Trump sa Budapest. Lahat ng kwento, sabi niya, ng mamamahayag at iba pa tulad ko, ay tungkol sa sinasabing walang magaganap na pagkikita. Pagkatapos, kinumpirma na ni Trump na wala talagang mangyayaring pagkikita. Sabi niya, lahat ng ito ay peke. Ayan. Si Trump, pasensya na. Si Orban noon ay iniisip na niya na, alam mo, nakuha na niya ang gintong tiket. Ayon kay Orban, hahanap ang kanyang bansa ng paraan para malampasan ang bagong paghihigpit laban sa higanteng kumpanya ng langis ng Russia. Ito ay pagkatapos ng makansela ang pagpupulong. Sa pahayag na ito, lalong nagalit ang mga Amerikano at si Trump kay Orban. Sinabi ni Matthew Whitaker, permanenteng kinatawan ng Estados Unidos sa NATO, na inaasahan niyang gagawa at magpapatupad ng plano ang Hungary, Turkey at Slovakia para tumigil sa pagtanggap ng enerhiya mula Russia. Pagkatapos, magbabahagi ako ng mahalagang sipi. Hindi gumawa ng anumang mga plano o nagsagawa ng aktibong mga hakbang ang Hungary para mabawasan ang kanilang pagdepende sa Russia. Ito ay sipi mula kay Matthew Whitaker. Ang Turkey ay aktibo ng umiiwas sa langis ng Russia. Ikinuwento ito sa nakaraang episode. Pumunta kayo sa channel. Siguraduhin panoorin ninyo. At heto naman si Viktor Orban. Gusto pa rin niyang kumbinsihin si Donald Trump. Alam nyo, si Orban, sanay siyang i-blackmail ang Brussels at palaging nakakakuha ng mga konsesyon para sa sarili niya. Dahil sa kasamaang palad, mahalaga ang kanyang boto sa pagboto ng European Council. Sa kasamaang palad, ito ay isinasaalang-alang. At palaging inaabuso ni Orban ang kanyang karapatang magbeto sa Brussels at sa ganitong paraan, talagang nakakakuha siya ng napakaraming konsesyon para sa sarili niya. Sobrang dami. Pero nakalimutan niya na si Donald Trump at sa pangkalahatan ang Estados Unidos ng Amerika ay ibang-iba. Doon, wala siyang kahit anong alas sa kanyang manggas. Wala siyang anumang karapatang magveto. Mas mainam na huwag magpasikat si Viktor Orban sa mga Amerikano. Ngayon, si Punong Ministro Viktor Orban ng Hungarya ay balak makipagkita kay Donald Trump sa Nobyembre pito upang humingi ng palugit ukol sa pagbili ng langis mula Russia. Sa Europa, naging matagumpay siya at nananatili pa rin ang palugit ngayon. Ang Budapest sa kabuuan ay todo ang pagtutol sa paglipat sa ibang pinagkukunan ng hilaw na materyales. Paliwanag ng mga analista, hindi ito banta sa seguridad ng enerhiya ng bansa, gaya ng sinasabi ng mga autoridad, kundi pagkalugi sa budget at sa pinakamalaking kumpanya ng enerhiya sa Hungary.
Ang M O L. Lalong humihina ang posisyon ng Hungary, kaya naghahanda na ito sa posibleng pagkaantala ng supply ng gasolina. Sa halip na humanap ng alternatibo, naghahanda ang pamahalaan ng Hungary ng mga pagbabago sa batas ukol sa pag-iimbak ng inangkat na langis at produktong petrolyo. Kung magkaroon ng pagkaantala dahil sa parusa ng Estados Unidos, gagamitin ang S P I D B E C, mga espesyal na reserbang gasolinahan, para tiyakin ang supply sa mahahalagang consumer at serbisyo. Ang mga pagbabagong hindi apektado ang retail na mamimili ay ipapatupad simula Enero isa, dalawang libo at dalawampu't anim. Sa oras ng emerhensiya, maaaring tukuyin ng pamahalaan ng Hungary ang mga patakaran sa paggamit ng ilang partikular na gasolinahan at ang prioridad sa pagtanggap ng gasolina. Ipinapakita nitong naghahanda ang pamahalaan ng Hungary sa malaking kakulangan ng gasolina. Sabi nga nila, hindi mo masisisi ang Ukraine o Brussels dito. Pinag-aaralan ng Budapest kung paano maiiwasan ang United States sanctions sa L U K O I L at Rosneft na magsisimula Nobyembre dalawampu't isa. Ipinahayag ito ng publiko ni Viktor Orban noong nakaraang linggo. Pero dito, alam mo, talagang naipit si Orban sa pader. Inanunsyo ng European Commission noong Setyembre ang plano na magpatupad ng taripa sa natitirang langis mula Russia na layong itigil ito bago ang dalawang libo at dalawampu't pito. Sa madaling salita, kapag ipinatupad ang mga taripa ng Europa, magiging hindi na kompetitibo ang mga hydrocarbon ng Russia kumpara sa ibang pinagkukunan. Kahit pa magawa ni Viktor Orban na kumbinsihin si Donald Trump at maantala ang mga parusa para sa Hungary. At dito na pumapasok sa eksena ang ministro ng Ugnayang Panlabas ng Hungary na si Petro Szijjártó, na nagsabi ng C P ang mga pagsisikap ng European Commission na talikuran ang mga enerhiyang mula sa Russia ay sisira sa seguridad, sa seguridad ng ating supply ng enerhiya. Hindi ito ang unang beses na magbibigay ako ng mahalagang impormasyon sa inyo. Madaling makakaya ng Hungary na talikuran ang langis mula sa Russia at lahat ng pahayag ni Viktor Orban na kabaligtaran nito ay puro kalokohan. Ang totoo niyan, may dumadaan na pipeline na tinatawag na Adria sa karatig bansa na Croatia, kung saan pwedeng tumanggap ng langis ang Hungary na dinadala ng mga tanker sa baybayin ng Adriatic Sea. Hindi na kailangang magtayo pa dahil matagal nang bukas ang Croatia sa ganitong kooperasyon. Sa totoo lang, sinasabi ng Croatia na, oh, kaya naming paandarin ang sistema sa loob lang ng ilang minuto at pwede nang tumanggap ng langis ang Hungary. Ngayon, sinabi ni Petro Szijjártó na sinusubukan ng Croatia ayon sa kanya na kumita mula sa digmaan sa Ukraine. Palaging inaakusahan ng mga autoridad ng Hungary ang Croatia na noong dalawang libo at dalawampu't dalawa nang magsimula ang malawakang digmaan ng Russia laban sa Ukraine, ay di umano'y tinaasan nito ang bayad sa transit ng langis, na di umano'y nagpapahirap sa pagbili ng langis para sa Budapest. Heto ang isang kawili-wiling punto. Ang totoo, ang impormasyong ito ay itinuturing na komersyal na lihim, kaya hindi ito maaaring mapatunayan.
Pinabulaanan ng Croatia ang mga ganitong pahayag. Sinasabi nilang hindi nila tinaasan ang presyo para sa Hungary. Pero sinasabi ng iba na tinaasan nga. Walang makakapagpatunay nito. Gayunpaman, sinabi ni Ministro ng Ekonomiya ng Croatia na si Ante Susnjar na nanatiling pareho ang bayad sa transit. Ito ay dalawa porsyento lamang ng huling presyo ng langis at pantay na ipinapatupad sa lahat ng mga kasosyo. Ibig sabihin ba nito na nagpapalusot lang ang Hungary? Ayon kay Susnjar, ang paulit-ulit na paratang ng Hungary tungkol sa sobrang taas na bayad sa transit at hindi sapat na kapasidad ng pipeline sa isang daan porsyento ay hindi totoo. C P, isa lang itong palusot para magpatuloy silang bumili ng langis mula sa Russia. Wala kaming problema sa pagtiyak ng supply. Maaari kaming maging handa sa loob ng ilang minuto. Dagdag pa, ang pahayag ng Hungary ay puro kalokohan. Isa pa, dahil ang huling presyo ng gasolina sa Hungary ay hindi batay sa presyo ng krudong langis, kundi sa mga pamantayang presyo ng gasolina, tulad ng halimbawa diesel. Sa rehiyon ng Mediterranean, mayroong pamantayang presyo. At hindi mahalaga kung magkano ang halaga ng langis, ang pamantayang presyo na ito ay itinatakda para sa buong rehiyon. Dito sa Hungary, nakabase talaga ito sa pamantayang presyo. At kung tumaas man ang presyo ng langis, wala itong epekto sa presyo ng mga produktong panghuli. Para sa mga karaniwang Hungarian, hindi ito dapat makaapekto sa presyo ng gasolina. Pero ibig sabihin nito ay bababa ang kita ng kumpanyang M O L na pinaniniwalaang pinagkukunan ng kabuhayan ni Viktor Orban. Iyan lang ang dahilan ng protesta. At sa huli, magdadagdag lang ako ng tatlong katotohanan. At ang mga konklusyon, gaya ng sabi nila, ay kayo na ang bahala. Una, matatapos ng Hungary ang taon na ito na may budget deficit na apat punto anim porsyento ng gross domestic product. Pangalawa, sa Abril dalawang libo at dalawampu't anim. Sa Hungary, natatalo sa survey ang partido ni Viktor Orban laban sa oposisyong partido ni Peter Magyar sa halalan. Kaya naman gusto sanang dagdagan ni Orban ang paggastos mula sa budget, pero sa kasamaang palad, ubos na ito. At pangatlo, sa kabuuang import ng European Union, ang bahagi ng langis mula Russia. Bumaba mula dalawampu't anim porsyento noong dalawang libo't dalawampu't isa sa tatlong porsyento noong dalawang libo't dalawampu't apat. Samantalang sa Hungary, tumaas ang langis mula Russia mula animnapu't isa porsyento sa walumpu't anim porsyento. Kaya dito, maglalagay ako ng tutuldok-tuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments sa ibaba ng episode. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at i-like ang channel. Yun lang po, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.